Hey guys, good morning! Welcome back na naman sa ating panibagong vlog, panibagong episode. Kamusta? At congrats sa mga naluklok or nanalo nitong nakaraang Barangay SK Election 2023 or kahapon lang. Kasi ngayon ay October 31 na at bukas ay November 1 na mga buds. Ton TV here at welcome na welcome ka sa ating panibagong video. Ngayon ay papunta tayo ngayon sa walang direksyon or wala tayong tawag dito, wala tayong eksaktong lokasyon kung saan man tayo ngayon. So bahala na kung saan maisipan. Pero yung aim namin na pupuntahan ay papuntang western side, western ba? <laughs> Papuntang New Wash. So yun yung ano namin, hindi pa klarong destinasyon. So subukan natin yung mga, or pupuntahan natin ngayon yung mga iba't ibang lugar dito sa amin sa Aklan. Since tayo'y ano lang, laking bahay, trabaho, bahay, trabaho, ganon. Bahay, paaralan, hindi tayo masyadong nakakagala. Kasi nga, nung nagka-motor na tayo ay nasa adult age na tayo or adult stage. So yun mga buds, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel at napadaan ka lang, baka pwede ka naman makasubscribe dyan kung di ka pa nakapag-subscribe. Hit the bell icon at pakiselect yung all para lagi kang ma-notify sa mga bago nating upload na video na kagaya nito. At paki-like na rin po kung trip nyo yung mga trip ko. <laughs> Well, sa YouTube channel natin na ito ay all about travel, food, maybe food, and about motor or motorcycle world. So ngayon ay mostly pa lang yung upload natin about sa travel natin, di ba? Or mga spot dito sa amin sa Aklan or tourist spot or destination. So yun nga mga buds, kung napadaan ka rin naman sa aking Facebook page sa Ton TV Official, huwag mo rin sanang kalimutan mag-like and follow and share. Road to 1K pa lang tayo mga buds. At yun nga, sana ay ma-reach na natin yung 1K na yan. So thank you Lord for the good weather. Sana hindi po umulan, ano. Oh boy, oh boy, mainit. So yun mga buds, update na lang kapag nandun na tayo, no. Dito pa lang tayo sa bayan ng Kalibo. Vibrant Kalibo or Bagong Kalibo. So gamit pala natin ngayon ay itong ating Honda Click. Time check mga buds, 9:01. So congratulations nga po pala kay Sir Pitik ni Juan for reaching 100K followers sa Facebook page niya po. Congratulations sir.
So yun. Milestone unlocked. So mga buds, we're approaching now New Washington, Aklan. Yun. We're back again, New Wash. Kala mo ay malayo talaga, no? Siguro galing dun sa amin sa Numancia, nasa 30 to 45 to 1 hour, depende sa takbo. Diba? Galing ka dun papuntang bayan nila. O kung dito mo sa Tambak ay siguro nasa 45 minutes, depende sa takbuhan. Ayun, I love New Washington. Kung di mo pa napanood yung aerial view natin dito sa Tambak, New Washington, Aklan ay ayan, hanapin nyo na lang dyan sa playlist natin sa YouTube. At kung sa Facebook naman ay nandyan yan mga buds. <laughs> Nabubulol tayo sa Tagalog. Hindi nyo kasi maintindihan yung lengguwahe namin, ano. Ayan, meron silang cottage dito or ano ba yan, glamping. Parang ganon. Free na free po yan, for public po yan, no. So medyo malubog yung tubig. Ano ba tawag niyo? Parang brown siya mga buds. Kasi nga siguro dahil sa ulan, ano, galing sa bundok, tapos yan. Medyo makulimlim doon na parte, ano, sa pupuntahan natin. So sana hindi talaga umulan. Medyo malapit na rin din tayo. Try natin sumampa or sumakay sa ferry boat nila. So yun, first time natin gagawin yung mga buds. Barangay Pulo. We're leaving now Kawayan. We're entering Barangay Kawayan. Pasensya na kayo mga buds, ano? At ayun nga, hindi ko kabisado dito ang lugar na to. Nakarely lang tayo kay Google Map. <laughs> Wow, ganda dito na ano daan ah. Asfaltado ah. So yun mga buds, ano kaya marirecommend nyo na magandang phone holder para sa motor? Yun oh, medyo mahirap tong ano natin, tumatagilid dahil nga sa case ng cellphone. Hindi niya tawag doon, hindi niya mahawakan lahat. Medyo makapal yung case. Mamaya na lang natin tanggalin. Hindi pa naman nalalaglag. <laughs> So yun mga buddy, ano, malapit na tayo doon sa Dumaguit Port dito sa New Washington, Aklan. At yun nga, kung napadaan ka lang dito sa Facebook or sa YouTube channel, paki-like kung nagustuhan mo, paki-share, at kung di ka pa nakapag-subscribe or naka-follow or <laughs> yun, paki-follow and subscribe mga buds. Welcome to Barangay Dumaguit. So yun na siya mga buds. So yun mga buds, huwag tayong matakot mag-explore or lumabas sa ating sariling kulungan, sa ating safe zone na tinatawag, or huwag tayong magdalawang isip or matakot. Harapin natin yung takot at yun, paubaya natin sa Panginoon, ano. At yun, walang problema or takot na hindi natin malalagpasan basta kasama natin ang Panginoon. Ang ganda dito ng kalsada, oh. Aspaltado. Naka-espalto lahat. Amazing, ano. Video na to mga buds. Oh! Bilay, bilay kang manok ah. <laughs> Saan ba? Paano ba yung ano dito? Paano ba ng workflow karami? Paano ng workflow ya? Dito ba? Muntik na maging lechon manok. <laughs> Talisayon. Sino port ay? Balik tayo mga bud. Mali ata yung dinaanan natin ah. Ano ito siguro? Ha? Hindi yung ara pag to. Ay, hunas tame. Hunas? Oh, siguro. Sin ta banda nong? Sin banda nong? Sin banda nong? Ah, nasa nang, thank you. Sino gusto nan medaya? Daya siguro. <laughs> Sabi ko ta daya. Sin banda nong aeroport. Ah, kada pa ta. Dayon. Dayon nang. Thank you nong. Hunas tagali. Hunas. May konting off-road tayo ah. Hunas sabi may guro. Oh, I see. Record pa kita. So, nandito na tayo mga buds, ano? Saan kaya tayo magsasakay? Ay, ito sa piyak. So, yun mga buds, subukan natin paakyatin itong si Ting doon. Unahin muna natin si Kuya. Walk kamo ni Mami. Dalin nong. Ah, kaya ng top box. Ay, hindi tanong. Nakaano tabi mo sa likod ng kabol. Ay, lisod pag yung top box. Ah, ay, hindi tama. Hindi mabuno. Naka ano to bolt tabi mo. Sin banda boss. Ah, okay. Baktas lang kama. Basta kabiyo lisod. Sakay lang si Iyam. Pero okay daddy. Kaya mo me. Piyak. Ha? Wapa. Usa kita boat. Usa kita boat. Buwan bit paus paus. Mga bit paus paus. 4 5. At daywan asusian me. Babaw dagom. Sige kita agi kina. Sino yun me? Lipat ako. Sige kita agi kina. Dayo or raya. Left or right? Agi kina eh. Ha? At side binanda me. May natabon siguro man wali. Hugaton ta lang. Kaysa iya na kita. Kaysa sa maglibot kita me. Ano kuno to dugaw? Iya lang on. Hugat lang kita. Kauna na kita iya. Hindi lang tang parking.
Ikaw kasit.
So yun mga buds, finally nandito na rin tayo sa Batan, kung saan ay first time nating umapak dito sa kanilang bayan, ano. At yun, hanapin muna natin yung daan <laughs> kasi wala talaga tayong kaalam-alam dito. Ay, ato gali miyo, may andang ano ito miyo. Ano miyo, alin dayo miyo. So ayun yung ato gali ng plaza may hapit ana iya. Try na itong halin di banda. Ato pwede may yakagi. Wow. Gutom ka on me. Nagutom ka kan? Wow, nami andang ano yo, Batan Sports Complex. Doon oh. Doon may playground sanda. Play si Iyam.